Isang tahimik na gabi sa Markham, Ontario. Malamig ang simoy ng hangin, tahimik ang paligid, at parang isa lang itong ordinaryong Lunes. Pero ilang saglit lang, isang nakakakilabot na tawag ang bumigla sa emergency line. "Please hurry. I don't know what's happening. They shot my parents." Isang boses ng babae, nanginginig, humihikbi. Agad rumesponde ang mga pulis. Pagdating nila sa bahay, isang bangungot ang bumungad. Ang nanay, nakabulagta, patay. Ang tatay, sugatan, at halos wala ng malay. Pero ang anak, nakaupo, umiiyak, may tali sa kamay. Wala ni isang galos. Siya ang tumawag sa emergency hotline. Ang pangalan niya, Jennifer Pan. Pero habang iniimbestigahan ang pangyayari, may mga tanong na unti-unting lumilitaw. Bakit walang forced entry? Bakit tila alam ng mga salarin kung nasaan ang mga magulang? At higit sa lahat, bakit parang hindi ganun nasaktan ang kanilang anak? Ito ang kwento ng isang anak na pilit naging perpekto, pero sa likod ng lahat, may itinatagong dilim. Isang kwento ng pressure, kasinungalingan at pagnanasa sa kalayaan na nauwi sa isang krimen na yumanig sa buong Canada. Magandang araw sa inyong lahat. Kung bago ka lang dito sa channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong paparating. Sa unang tingin, perpektong pamilya ang mga Pan. Sina Han Pan at Bich Pan ay mga Vietnamese immigrants na nagpunta sa Canada matapos silang magkakilala sa refugee camp sa Vietnam. Lumipat sila sa Ontario para magsimula ng bagong buhay at bumuo ng pamilya. Mula sa wala, pinaghirapan nilang itaguyod ang kanilang kinabukasan. Si Han Pan ay naging tool and die maker para sa auto parts manufacturer na Magna International. Si Bich Pan naman ay nagtrabaho sa isang car parts company rin. Hindi marangya ang buhay nila, pero maayos. At higit sa lahat, nakatuon ang lahat ng kanilang pagsisikap sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Mahigpit sila. Kailangang may honor palagi. Walang boyfriend, walang parties. Sabi nga ng ilang kaibigan ni Jennifer, para siyang nakakulong sa sarili niyang bahay. Typical tiger parents na kung saan ang disiplina ay sobra at ang pagmamahal ay ipinapakita sa pamamagitan ng mga expectation. Pero si Jennifer, sa harap ng mga magulang, ay perpektong anak. Magaling sa piano, Competitive figure skater, honor student, may balak daw maging pharmacist. Tila wala nang hihingin pa ang sinuman. Pero ang hindi alam ng lahat, puro kasinungalingan ang nasa likod ng lahat ng iyon. Habang patuloy na pinupuri si Jennifer bilang huwarang anak, unti-unti ring nabubuo ang mundo ng mga sikreto. Noong high school pa lang, nagsimula nang bumagsak ang grades ni Jennifer. Pero imbis na aminin ito sa kanyang mga magulang, gumagawa siya ng fake report cards gamit ang Photoshop. Nagkunwaring nagtapos sa high school with honors at kalaunan ay sinabi niyang natanggap siya sa University of Toronto sa pharmacology program. Pero ang totoo, hindi siya kailanman pumasok sa kolehiyo. Umuupo lang siya sa mga coffee shops o bumibisita sa bahay ng kanyang boyfriend. At doon papasok ang isang pangalang malaki ang magiging papel sa krimen. Daniel Wong. Si Daniel ay isang dating kaklase ni Jennifer. Mabait, palabiro, pero malayo sa ideal ng kanyang mga magulang. May mga balita ng pagkakaugnay sa marijuana, taliwas sa disiplinadong mundo na pinalaki si Jennifer. At dito niya unang nalasahan ang kalayaan. Mahal na mahal ni Jennifer si Daniel. Pero siyempre, hindi siya pinayagan ng kanyang mga magulang. Nang malaman nila ang relasyon, agad siyang pinagbawalan. Tinanggalan ng cellphone. Hindi pinayagang lumabas ng bahay. Hindi siya makipagkita kahit kanino. Literal na house arrest. Pero sa halip na sumunod, mas lalo lang nagtago si Jennifer. Nagpatuloy ang relasyon sa likod ng mga kasinungalingan. Nagpanggap na may summer courses. Nagkunwaring nagtatrabaho sa hospital bilang volunteer. At habang patuloy siyang nakakulong sa ilusyon na nilikha niya, lalo lang siyang sumisikipan ng espasyo para huminga. Hanggang sa hindi na siya nakatiis. Noong dalawang libo't sampu, matapos ang taon-taong pagsisinungaling at patuloy na paglalim ng relasyon nila ni Daniel, unti-unting bumuo ng plano si Jennifer, isang planong magpapalaya raw sa kanya. Una niyang tinangkang umalis sa buhay ng mga magulang. Nagtanong siya sa kakilala kung paano magpapaloko sa sarili niyang buhay. Kumbaga, papatay sa kanya. Ang plano raw, kunwari hold up, siya ang magiging target para matapos na lahat. Pero hindi natuloy, hanggang sa sumunod na plano. This time, hindi na siya ang target kundi ang mga magulang niya. Nag-text si Jennifer kay Daniel.
"I did everything for you. I want to be with you." Nagsimula silang makipag-ugnayan sa ilang kakilala. Pumasok sa eksena sina Lenford Crawford at David Milvaganam, mga lalaking may record sa pinagbabawalan na gamot at karahasan. Ang plano, gagawin itong mukhang home invasion. Para kunwari, ninakawan sila, pero ang tunay na target, ang kanyang mga magulang. Gabi ng Nobyembre eight. Tahimik ang bahay. Wala ang kapatid niyang si Felix na nasa university residence. Sina Jennifer, Han Pan at Bich Pan lang ang naroon. Bandang alas diyes ng gabi, makikita sa cellphone records ni Jennifer na nag-text siya sa mga kasabwat. Binuksan niya ang front door. Walang pilit, walang sirang bintana. Ang ibig sabihin, may nagbukas mula sa loob. Pumasok ang tatlong lalaki. May mga dalang baril. Si Jennifer, piniringan at itinali, kunwari biktima rin. Pero base sa pagtali, halatang hindi seryoso. Nakagalaw siya. Nakuha pa niyang kunin ang cellphone at tumawag sa emergency line pagkatapos ng pamamaril. Ang ina niyang si Bich Pan, binaril sa ulo. Ang ama niyang si Huey, binaril sa mukha at dibdib pero nabuhay. Akala ng mga suspek, patay na silang pareho. Pero sa ospital, matapos ang ilang araw na koma, nagising si Hui Han. At sa kanyang unang salaysay, sinabi niyang parang kilala ni Jennifer ang isa sa mga pumasok sa bahay. Sa simula, hindi pa rin pinaghinalaan si Jennifer. Sa mga press interviews, lumalabas siya bilang isang biktima ng isang napakasaklap na pangyayari. Pero habang lumalalim ang investigasyon, mas maraming inconsistencies ang lumilitaw. Paano niya na-dial ang emergency line kung nakatali siya? Bakit walang struggle marks? Bakit mukhang walang forced entry? Sa kabila ng mga tanong, hindi pa rin sapat ang ebidensya hanggang sa isinailalim si Jennifer sa polygraph test. At bumagsak siya. Noong pangatlong interview na, wala na siyang takas. Inamin niya. Siya ang nagplano. Hindi siya ang bumaril, pero siya ang nagbukas ng pinto. Nagsabing wala ang kapatid niya. Nagbigay ng floor plan ng bahay. Nagset ng petsa at oras ng hold up. Lahat iyon ginawa niya para lang makasama si Daniel at makuha ang perang makukuha niya sa kanyang mga magulang. Noong dalawang libo't labing apat, Sinampahan ng kaso sina Jennifer Pan, Daniel Wong at ang dalawang kasabwat. Ang hatol, first degree murder para sa pagkamatay ni Bich Ha at attempted murder para kay Hui Han. Sa trial, inilahad ng prosecution na si Jennifer ang utak. Siya ang may motibo, siya ang nagplano, at siya ang nagsinungaling. Pinakita rin nila ang mga text messages, call logs, at testimonya ng mga kasabwat. Sa kanyang salaysay, sinabi ni Han Pan, "Ang anak ko, parang hindi nagulat, hindi siya humagulgol, hindi siya nagtaka, parang alam niya." Matapos ang mahaba-habang paglilitis, hinatulan silang guilty. Habang buhay na pagkakakulong, walang parol sa loob ng dalawamput limang taon. Pero hindi pa pala dyan nagtatapos ang lahat. Noong dalawang libo dalawampu't tatlo, nag-appeal ang panig ni Jennifer. Ayon sa kanilang abogado, may pagkukulang daw sa naging instruction ng judge sa hurado. Ang punto nila, walang opsyon ang jury na isaalang-alang ang posibilidad na si Hui Han lang ang target at hindi si Bich Ha. Kung totoo ito, hindi dapat first-degree murder ang hatol para sa pagkamatay ng ina. Laking gulat ng lahat ng paboran ito ng Ontario Court of Appeal. At noong Abril dalawang libo dalawampu't lima, pinagtibay pa ng Supreme Court ng Canada ang desisyon. Ang resulta? Muling bubuksan ang kaso. Panibagong paglilitis, panibagong hatol. Habang nakakulong pa rin si Jennifer, nakabitin sa ere kung ano ang magiging bagong parusa sa kanya. Maaaring mapababa sa second-degree murder o manslaughter na posibleng magbukas ng pagkakataong makalaya siya ng mas maaga. Sa puntong ito, maraming tanong ang sumisiksik sa isipan ng publiko. Tama ba na muling litisin ang kaso ng isang taong umamin na sa krimen? Dahil lang ba sa legal technicalities, dapat bang bigyan siya ng panibagong pagkakataon? At sa kabilang banda, tama bang gawing first degree ang hatol kung may posibilidad na hindi naman talaga premeditated ang pagpatay sa ina? Para sa ilan, malinaw ang sagot. Kasalanan pa rin ni Jennifer. Kung hindi dahil sa plano niya, walang namatay. Para sa iba naman, dapat ding tingnan ang nuances ng kaso. Ang kwento ni Jennifer Pan ay naging simbolo ng madilim na epekto ng pressure, control, at desperasyon. Pero sa huli, isa lang ang malinaw, isang ina ang nawala at isang pamilya ang tuluyang nasira. Ano sa tingin nyo, ka-true crime? Dapat bang bigyan ng bagong pagkakataon si Jennifer Pan sa korte? O sapat na ang unang hatol para ituring siyang guilty sa lahat ng ito?
Comment nyo sa ibaba ang opinion nyo. At kung gusto nyong masundan pa ang update tungkol sa kasong ito, i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-turn on ang notification bell. Maraming salamat sa panunood. Kung nahanap nyo itong video na may kabuluhan, pakibigyan po ito ng thumbs up, i-share at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Patuloy tayong magtaguyod para sa hustisya at suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso saan man. Hanggang sa muli, mag-iingat at alagaan ang isa't isa.